Ang kwentong ito ay tungkol sa isang soon-to-be bride na nawala 5 araw bago siya ikasal. Ano nga ba ang dahilan bakit siya nawala? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos. Si Annie Lay ay 24 years old at matalinong dalaga. 5 araw bago ang nakatakda niyang kasal ay naglaho siyang parang bula. Base sa kuha ng CCTV, namataan siyang pumasok sa kanilang campus ngunit hindi na ito nakitang lumabas. September noong mag-umpisa ang fall semester sa Yale University sa New Haven, USA. Sa pagbubukas ng bagong semester ay nag-e-enjoy pa ang mga estudyante sa mga homecoming, frat parties at mga iba't ibang palaro sa kanilang unibersidad dahil wala pang schoolwork sa mga panahon na ito. Ngunit ang masaya sanang pagbabalik eskwela sa Yale University na iyon ay nauwi sa trahedya nang mawala si Annie at magsimulang mag-imbestiga ang mga otoridad sa kanilang campus. Naging matunog ang balita sa pagkawala ni Annie sa kanilang university.
Is something that was really horrific.
The FBI continues to head up the investigation, numbering some 100 law enforcement authorities from Yale, the city of New Haven, and the state of Connecticut in an all-out effort to find Annie Lee.
Everybody in the state of Connecticut and all over the country were talking about it.
Naging usap-usapan ito sa kanilang lugar. Nagtulong-tulong din ang mga otoridad mula sa Yale, City of New Haven at Connecticut na umabot sa 100 headcounts para mapabilis ang paghahanap sa dalaga. Inakala ng marami na ang pagkawala niya ay isang istorya ng runaway bride. Ngunit nagtataka ang karamihan dahil kung siya daw ay isang runaway bride, bakit niya iniwan ang kanyang cellphone, wallet at credit card sa campus laboratory? Kaya't napagtanto ng mga otoridad na maaring hindi basta umalis si Annie. Maari umanong may hindi magandang nangyari dito. Base sa mga kaibigan ni Annie, ay wala umano silang idea kung bakit nawala ito basta-basta. Hindi daw nila alam kung talaga bang umalis ito o kung may dumukot dito. Base sa mga reports ay may katawan umano na natagpuan sa campus. Ang damit daw nito ay punong-puno ng dugo, maging ang isang parte umano ng kisame sa campus ay may mga dugo din. Maari nga bang kay Annie Lay ang katawan na iyon? Kung oo, ay sino kaya ang may gawa sa kanya noon? Si Annie ay ipinanganak noong taong 1985 sa San Jose, California. Ang pamilya niya ay magkahalong Vietnamese at American. Base sa paglalarawan ng pamilya at kaibigan ni Annie, siya umano ay matapang at matalinong babae. Si Annie umano ay nag-graduate bilang valedictorian sa kanilang klase noong siya ay high school. At dahil doon ay na-offeran umano siya ng $160,000 scholarship para mag-aral ng Cell Developmental Biology sa University of Rochester sa upstate New York. Base sa mga kaklase ni Annie ay maari umano siyang maging susunod na Einstein. Si Annie ay nakagraduate sa Rochester noong taong 2007. Matapos iyon ay natanggap siya sa Yale prestigious graduate program para ipagpatuloy ang doctorate in pharmacology.
Annie.
Bukod sa pag-aaral ng doctorate ay naging abala din si Annie sa pagtatrabaho sa Animal Research Lab ng Yale. Siya ay nag-e-experiment tungkol sa enzyme na maaring makatulong para mapagaling ang mga may sakit ng diabetes, muscular dystrophy at cancer. Masaya si Annie sa ginagawa niya. Desidido siyang tuparin ang lahat ng mga pangarap niya sa kanyang buhay. Ngunit hindi lang ang career sa pharmacology ang nais ni Annie na maging successful. Dahil sa mga panahon na iyon, siya din ay engaged sa kanyang boyfriend na si Jonathan Widawsky. Si Jonathan ay nag-aaral sa fellow Ivy League sa Columbia University sa New York ng kanyang postgraduate studies. At kahit sila ay malayo sa isa't isa, gumagawa sila ng paraan para mag-work ang kanilang relasyon. Madalas sila ay magkausap sa telepono kapag free time nila at minsan naman ay nagkikita sila kapag weekends. Ang kasal nila ay nakaschedule noong September 13, 2009 sa Huntington Village, Long Island. Pangarap umano maikasal ni Annie kay Jonathan dahil hindi lang ito basta boyfriend para sa kanya, best friend niya rin umano ito. Ngunit habang papalapit ng papalapit ang kanilang kasal, ay tila may pumipigil kay Annie. 6 na araw bago sila ikasal, ay tumawag umano si Annie sa kanyang kaibigan na si Jennifer Simpson. Tinatanong niya umano si Jennifer kung masyado pa ba silang bata para magpakasal agad. Inassure naman siya ni Jennifer na magiging maayos naman sila kapag itinuloy nila ang kasal. Ngunit kinabukasan, September 8, 2009, ay hindi na umano umuwi si Annie sa kanyang tirahan. Nag-alala daw si Jennifer at inakala niya na tumakas si Annie sa kasal. Ngunit hindi daw magagawa ng kanyang kaibigan na hindi siya i-text o tawagan at iwanan ang mga responsibilidad nito. Kaya naman nag-report umano ang kanyang kaibigan sa mga pulis nung gabi na hindi siya umuwi.
People knew where she was. She talked to people a lot, used her cell phone to contact people. Her not communicating and vanishing was troubling to her roommate.
Umaksyon naman kaagad ang mga otoridad at pinuntahan ang huling lugar kung saan namataan si Annie. Nagpunta sila sa office ni Annie sa Sterling Hall of Medicine, ngunit pagdating nila doon ay wala doon si Annie. Ayon naman sa mga katrabaho niya ay umalis umano siya at pumunta sa kanyang laboratorio sa School of Medicine's Animal Research Center Building. Nang makapunta umano siya doon ay hindi na siya muling bumalik sa kanyang office. Naiwan niya rin daw ang iba niyang gamit sa kanyang office. Dahil sa nangyari ay nagpatulong na rin ng mga otoridad sa FBI para mas mapabilis ang paghahanap kay Annie.
The FBI continues to head up the investigation, numbering some 100 law enforcement authorities from Yale, the city of New Haven, and the state of Connecticut in an all-out effort to find Annie Lee.
Nagsimula ang FBI at iba pang otoridad na imbestigahan ng Animal Research Center Building. Pagpasok nila sa basement ng laboratory ay bumungad sa kanila ang mabahong amoy ng dumi ng hayop. Binaybay nila ang daan ng laboratorio hanggang sa makarating sila sa G13 room at iyon ang laboratory ni Annie. Ininspeksyon nila ang laboratory ni Annie ngunit wala silang nakitang kahit anong ebidensya. Nag-anunsyo rin ng mga otoridad sa publiko kung sino ang maaring makapagbigay ng lead sa kinaroroonan ni Annie. Nag-offer din sila ng $10,000 reward kung sino man ang makakapagbigay ng tip.
If you see her, hear anything, please give us a call.
Dahil sa kumakalat na balita sa pagkawala ni Annie, ay maraming natakot lalo na ang mga magulang ng mga estudyante na nag-aaral sa Yale University.
Parents are like calling in, like checking, are you safe?
Well, I can't say that it's made me any more fearful, but I am aware that it has made others on campus fearful.
Any incident like this always brings up sort of the concerns about going to school in a university in a city. If it turns out this was foul play or something like that, I think that's really going to shake a lot of people up.
Ayon sa mga estudyante, ay agad-agad daw silang tinawagan ng kanilang mga magulang para kamustahin at paalalahanan na mag-ingat sa lahat ng oras. Nagpatuloy ang investigasyon ng mga otoridad at ang tinitignan nilang anggulo ay kusang umalis si Annie para takasan ang kasal. Ngunit taliwas naman iyon sa pahayag ng mga magulang ni Annie at ng kanyang mga kaibigan dahil kilala daw nila si Annie at alam nilang hindi niya magagawang takasan ang kanyang kasal. Ayon sa mga otoridad, kung mayroon man daw isang tao na nakakaalam kung saan pumunta si Annie, ay iyon ang kanyang fiancé na si Jonathan.
You always look at the person that's closest to your victims as being the one who has information or possibly, unfortunately, a suspect.
Ayon sa mga nakakakilala kay Jonathan, ay nasaktan daw ito sa biglang pagkawala ng kanyang bride-to-be.
An amazing kid, a wonderful, wonderful boy. And he just must be so heartbroken. I just cannot imagine.
Agad-agad namang nag-schedule ng interview ang mga otoridad para makausap si Jonathan. At nang makausap na umano nila ito, ay tinanong nila kung nasaan siya ng mga oras na nawala si Annie. Sagot naman niya na wala umano siya sa New Haven noon at nasa Long Island umano siya noong panahon na nawala si Annie. Agad-agad naman iyong verify ng mga otoridad. Bukod doon, ay sumailalim din si Jonathan sa polygraph test at naipasa niya ito. Ganun pa man, ay pinagpatuloy pa rin ng mga otoridad ang investigasyon. Di kalaunan ay nakakuha sila ng CCTV footage mula sa medical campus. Ayon sa mga otoridad, ang buong medical campus ay napapalibutan ng CCTV. Mayroong umanong halos 70 CCTV ang naka-install sa buong campus. Maging ang front at side entrance umano ng campus ay may CCTV din. Sa kanilang pagre-review sa mga CCTV footages ay namataan nila na si Annie ay pumasok sa building ng bandang 10 a.m. Ngunit dahil iisa lang ang CCTV camera sa basement kung saan naroon ang laboratory ni Annie, ay hindi nila matukoy kung ano ang nangyari habang siya ay nasa loob nito. Ipinagtanong ng mga otoridad kung sino pa ang mga taong may access sa laboratory ni Annie bukod sa kanya. At napag-alaman nila na bukod sa kanya ay mayroon pang dalawang lalaki na nakakapasok dito. At ito ay sina Larry Godfrey, isang contractor, at Raymond Clark III na isang lab technician. Nang tanungin ng mga otoridad si Larry, ay sinabi niya na hindi niya pa nakikita si Annie noong araw na iyon. Ayon naman kay Raymond, ay nakita niya si Annie noong pumunta siya sa laboratory ng bandang 10:30 a.m. at bandang 12:45 p.m. naman bago siya umalis. Wala naman daw umanong napansin na kakaiba si Raymond sa kilos ni Annie, kaya inakala daw nito na ayos lang ang lahat.
He said he'd seen her at approximately 12:45 that day. It was businesslike, it was friendly. He didn't say anything looked like it was wrong.
Nang reviewin muli ng mga otoridad ang CCTV, ay napansin nila na hindi lumabas si Annie sa laboratory building simula nang pumasok siya dito. Nagsagawa din sila ng fire drill noong araw na yon para lumabas ang lahat ng tao sa building, ngunit hindi nila nakita si Annie sa mga taong lumabas. Napagtanto ng isang investigador na ang kanyang anak ay kasing katawan at kasing tangkad ni Annie, kaya pinakausapan niya ang kanyang anak na humiga sa sahig at saka niya ito binuhat.
I realized she was the exact size and weight of Annie Lay. I asked her to lay on the floor. I didn't tell her why. And I picked her up and put her over my shoulder and walked around with her.
Dahil si Annie ay nasa 5 feet tall lang at nasa 40 kilos, ay napagtanto ng investigador na napakadali lang i-dispose ng kanyang katawan kung sakaling may nangyari sa kanyang masama. Naisip niya na kung may nangyaring masama kay Annie ay napakadali lamang niyang buhatin at itapon. At naisip niya na isa lang ang paraan kung paano mailalabas ito na hindi nakikita sa CCTV. At iyon ay kung itatapon siya sa basurahan. Kaya't agad-agad nilang tinignan ang lahat ng basurahan sa loob ng building at sa labas nito. Napag-alaman ng mga otoridad na ang lahat ng lumalabas, pumapasok sa building ay gumagamit ng keycard. At sinimulan nilang i-track ang keycard na ginamit ni Annie noong siya ay pumasok. Nakita sa system na pumasok si Annie sa kanyang laboratory noong 10:11 a.m., ngunit hindi na ito nakitang lumabas doon. Nagpatuloy pa din ang investigasyon ng mga otoridad at noong September 10 ay isang grad student na nagngangalang Rachel Roth ang may natagpuan sa laboratory ni Annie. Sinabi niya agad ito sa mga otoridad dahil baka maari umano itong makatulong sa investigasyon. Nakakita siya ng isang box ng sanitary wipes na tila may mga bakas ng dugo at isang laboratory coat na may bakas din ng dugo.
Nakita ito ni Rachel na nakatago sa isang recycling box sa laboratory. Dahil sa report na iyon, ay sinimulang mag-imbestiga muli ng mga otoridad sa laboratory ni Annie. Nang subukan nilang ilihis lahat ng mga gamit sa laboratory ay kapansin-pansin ang mga pulang marka sa sahig. Gumamit sila ng luminol, isang water-based solution na kayang mag-detect ng dugo sa sahig at pader ng laboratory. Matapos nilang ilagay iyon, ay tila lumiwanag umano ang buong kwarto dahil sa dami ng bakas ng dugo na nakita nila. Sinubukan din ng mga otoridad na silipin ang kisame ng laboratorio at doon ay may napansin sila na tila isang bagay na madilim sa parte ng kisame. Nakakita sila ng gloves at isang piraso ng medyas na may bahid ng dugo. Dahil sa mga nadiskubre ng mga otoridad ay inutos nila na isarado ang buong building dahil ayon sa mga otoridad ay doon naganap ang crime scene. Sinabi din ng mga otoridad na hindi na maituturing na missing person si Annie dahil sa mga ebidensya na kanilang nakuha na may mga bahid ng dugo. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay kinakailangan gumamit ng mga otoridad ng trained dog para matukoy kung mayroon bang katawan ng tao na nakatago sa laboratoryong iyon. Inilibot nila ang aso sa lugar at dinala sila nito sa isang CR sa tapat ng laboratory ni Annie. Nag-imbestiga ang mga otoridad sa CR na iyon at tinignan nila kung anong bagay ang maaring nakatago doon, hanggang sa mapansin nila ang isang area sa likod ng toilet. Sinubukan nilang buksan ang harang sa likod ng toilet na iyon at nakita nila na may mga yellow insulation sa ibabaw nito. At nang kalkalin nila ito, ay laking gulat nila nang bumulaga sa kanila ang walang buhay na katawan ni Annie. 5 p.m. September 13 na umatagpuan nila ang katawan ni Annie. Sa mismong araw na iyon ay nakatakda din dapat siyang ikasal.
She hasn't been positively identified as of this time. However, we're assuming that it is her at this time, so we are treating it as a homicide.
Ayon sa mga otoridad, dahil umano maliit na babae si Annie, ay nagawa siyang pagkasyahin doon ng pumatay sa kanya. May mga sugat din ito sa mukha at katawan at may damage din umano ang baba at collarbone niya kaya nahirapan silang makilala siya. Dagdag pa nila na may mga senyales din daw na binalak itong pagsamantalahan ng suspect. May mga beads din umano na natagpuan sa lalamunan niya at may suot itong isang gloves at isang medyas na nagmamatch sa natagpuan ng mga otoridad sa laboratory. Ayon sa State Medical Examiner, ay traumatic asphyxiation by neck compression ang ikinamatay ni Annie. Malinaw na malinaw umano na ang gumawa nito ay pamilyar sa lugar. Ang dapat sanang masayang selebrasyon ng pag-iisang dibdib ng nagmamahalan ay nauwi sa isang malungkot na pangyayari. Ang pamilya ni Annie ay ibinurol ang kanyang labi sa isang memorial service sa California, habang ang fiancé naman ni Annie na si Jonathan ay nagsagawa ng memorial service sa lugar kung saan dapat sila ikakasal habang suot-suot ang kanilang wedding ring.
Nang gabi na matagpuan ang walang buhay na katawan ni Annie, ay nagtipon-tipon ang may halos 1,000 estudyante at mga guro sa Yale campus. Ang ilan sa mga ito ay kakilala ni Annie at malapit sa kanya. Ayon sa kanila, ay malungkot sila sa nangyari at inaalala na lang nila ang masasayang oras na nakasama nila si Annie.
We're just, you know, we're remembering like our happy times with Annie.
This is a horrific tragedy. This shouldn't happen in the world to anybody.
That this horrible tragedy happened at all is incomprehensible, but that it happened to her, I think, is infinitely more so.
Inabot ng halos 5 araw ang investigasyon bago matagpuan ng mga otoridad ang katawan ni Annie. Nagpokus ang mga otoridad sa lab technician na si Raymond bilang pangunahing suspect.
The search for Annie Ley's killer is apparently focused on this man, 24-year-old Raymond Clark.
Dahil ayon sa kanila ay nagsinungaling siya nang sabihin niyang nakita niyang umalis si Annie ng building. Ngunit hindi naman siya nakitang lumabas sa building base sa CCTV footage. May mga sugat din umano si Raymond sa kanyang katawan at idinadahilan nito na mula iyon sa kanyang alagang pusa. Sumailalim din si Raymond sa polygraph test, ngunit bumagsak siya dito kaya kinakailangan niya ng lawyer para depensahan ang kanyang panig. May mga kakaiba din daw sa kinikilos ni Raymond bago pa man isara ang buong building. Isa na doon ay ang maingat na paglilinis sa laboratory at sa pagtatangka na itago ang mga ebidensya. Ngunit hindi daw sapat ang mga iyon para arestuhin si Raymond ng mga otoridad. Kaya naman nag-imbestiga pa ang mga otoridad para makahanap ng mas matibay na ebidensya. Tinignan ng mga otoridad ang keycard records ni Raymond at doon nila napag-alaman na maraming beses pumasok sa building si Raymond noong araw na nawala si Annie, lalo na sa laboratory ni Annie at sa room kung saan itinago ang katawan nito. Nakita sa record na lumabas at pumasok siya ng 55 times.
He had key carded in and out, in and out, in and out multiple times that day and subsequent days until we locked down the building.
At nakita rin sa record sheet na noong September 8 ay mayroong RC na pangalan na nakasulat gamit ang green ink pen. Nang reviewin muli ng mga otoridad ang CCTV footage ay nakita si Raymond na nakasuot ng blue scrubs at yellow lab coat na kaparehas ng natagpuan bilang ebidensya. Maging ang footage sa entrance ng building ay nakita si Raymond na palabas bandang 10 a.m. para sa kanyang break. Kapansin-pansin sa footage na nakasuot ito ng scrubs na may red na tali. Ngunit sa kanyang pagbalik sa building ay iba na ang suot niyang scrubs dahil blue na ang tali noon. Sinubukan ding itrack ng mga otoridad ang mga pinuntahan ni Raymond matapos ang fire drill at namataan itong pumunta sa isang park. Nakita doon na umupo ito at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang mukha na tila may malalim na iniisip. Ang mga ebidensyang nahanap ng mga otoridad ay malaking tulong upang makagawa sila ng aksyon. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay may nakita ang mga otoridad na maaaring makatulong upang matukoy kung sino ang salarin. Nakakita sila ng green ballpen at dito ay may mga naiwang DNA samples na hinala ng mga otoridad na ito ay pagmamayari ng suspect.
Noong 10:30 p.m., September 15, ay inaresto si Raymond ng mga otoridad sa bisa ng isang warrant na pumapayag para kuhanan siya ng DNA sample. Nakipagtulungan naman si Raymond at agad din siyang na-release.
The Hartford Courant is reporting an anonymous law enforcement official told them police have found DNA evidence implicating Raymond Clark III in that crime.
The official told the Hartford Courant that DNA was found in evidence in the ceiling and wall of the Yale laboratory where police discovered Lay's body.
Nang matest ang DNA ni Raymond, ito ay nagmatch sa mga dugo na natagpuan sa mga ebidensya tulad ng green pen, lab coat at medyas. Maging ang mga fingerprints sa mga ebidensyang ito ay nagmatch din sa fingerprints ni Raymond. Dagdag pa nila na maging ang likido mula sa pag-aari ni Raymond ay nagmatch din sa sample na nakuha nila mula sa crime scene, na isang sign na tinangkang pagsamantalahan ng biktima. Makalipas ang 4 na araw matapos matagpuan ang katawan ni Annie, September 17, ay inaresto ng mga otoridad si Raymond. Siya ay nasa kustodiya ng mga otoridad at sasailalim sa paglilitis. Ang pagkahuli kay Raymond ay naging magandang balita para sa lahat ng nasa campus.
I think it's another step that's being made to close the case. I generally feel like the entire campus relief is going to be the general emotion.
I guess I'm more relieved that there is at least a suspect.
Ngunit malaking katanungan pa rin sa lahat ng nakakakilala kay Annie at pati na rin sa mga otoridad kung ano ang motibo ng suspect para gawin iyon kay Annie.
Motive is the big mystery in the of Yale student Annie Le.
The only person that really truly knows the motive in this crime is the suspect. What made him do what he did?
It's hard when you don't know the why and what was the trigger.
At dahil hindi nagbibigay ng pahayag si Raymond, ay maraming espekulasyon ang lumabas. Ayon sa mga nakakakilala kay Raymond sa laboratory, ay siya daw ay isang clean freak. Madalas daw itong magalit sa tuwing nakikitang marumi ang laboratory. May pagkakataon pa daw na naninigaw ito kapag nakikitang walang suot na shoe cover ang mga pumapasok na researcher sa lugar. Nakita din sa phone record ni Annie na nakatanggap ito ng message mula kay Raymond na nagagalit ito dahil iniwan ni Annie na madumi ang cage ng mga daga. Sa message na iyon ay nakikipag-meet up umano si Raymond kay Annie. Ayon sa mga otoridad ay maaring selos ang dahilan ng krimen. Maari umanong nag-develop ito ng feelings para kay Annie na hindi alam ng dalaga. Kung totoo ang teoryang iyon, maari umanong kinumpronta niya ang dalaga nung pumasok ito sa laboratory. At habang sila ay nag-uusap, ay nagkaroon sila ng komosyon at napatay niya si Annie. At dahil nagpanik na siya, ay sinubukan pa umano niyang ilagay ang katawan ni Annie sa kisame dahil may mga fingerprints din na nakita dito. Ngunit hindi niya ito mailagay doon. Bago pa man siya makaisip kung saan itatago ang katawan ni Annie, ay nag-alarm na ang fire alarm kaya kinailangan niya lumabas ng building. Maari umanong agad-agad itong nagbihis ng scrubs at lumabas at naiwan ang yellow lab coat na kanyang suot. At dahil kumalat na ang mga dugo ni Annie sa room, ay inilipat niya ang katawan nito sa CR at Doon niya itinago sa area sa likod ng toilet. Binuksan niya ang area sa likod ng toilet at doon isinilid ang katawan ni Annie at tinakpan ng yellow insulation. Sinubukan ding interviewin ng mga otoridad ang ex-girlfriend ni Raymond na si Jessica Del Rojo at ayon sa kanya ay mabait daw si Raymond kaya maraming nagmamahal dito. Ngunit habang tumatagal daw ay nagiging controlling ito. Maging ang damit daw na isinusuot niya at ang mga taong nakakausap niya ay pinapakialaman na ni Raymond.
He was very popular. He was a very nice guy. Everybody loved
At nang subukan na umano niyang makipaghiwalay dito ay sinubukan pa umano siyang pagsamantalahan ni Raymond.
You say get physical.
him. Yeah. I'm sorry, I don't want to talk about that. <laughs>
There are certain things the police have requested you not to talk about.
Exactly. Yeah.
Ngunit kahit ganoon daw ang nangyari ay hindi na nagsampa ng kaso si Jessica. Kaiba naman sa sitwasyon ng nangyari kay Annie dahil pinatay siya ni Raymond. Habang sumusulong ang paglilitis ay nagplead si Raymond ng not guilty. Kahit ganoon ay tinanggap nito ang plea deal para maiwasan ang mas mabigat na parusa. Kaya noong March 17, 2011 ay nagplead si Raymond Clark III ng guilty of murder and attempted sexual assault at siya ay makukulong ng 44 years. Ang buong pamilya ni Annie kasama ang kanyang fiancé ay pumunta sa courtroom para masaksihan ang pagpataw ng parusa kay Raymond at pagbibigay ng hustisya sa nangyari kay Annie.
About 10 members of her family have traveled from Placerville, California. Her fiance will also be here. They all want to be in the courtroom today to see justice done.
Habang nagbibigay ng pahayag ang pamilya ni Annie sa sakit na kanilang naramdaman sa pagkawala ng dalaga ay naiyak si Raymond. Ayon sa ina ni Annie na si Vivian Lay, ay kinuha ni Raymond ang buhay ng kaisa-isa niyang anak. Hindi na raw siya mabibigyan ng pagkakataon na mahawakan ng kanyang mga magiging apo kay Annie. Nagpahayag din ng statement si Raymond at ayon sa kanya ay inaako niya ang full responsibility sa kanyang ginawa. Sinabi din niya na siya ang responsable sa pagkawala ni Annie at sa mga sakit na nararamdaman ng pamilya na iniwan ng dalaga. Humingi din ito ng tawad sa pamilya, kaibigan at lalong-lalo na sa fiancé ni Annie dahil sa nagawa niya dito. Ayaw naman umano niyang manakit ng kahit na sino. Gusto lang umano niyang maging isang mabuting anak, kapatid at fiancé pero nabigo umano siya. Sinisisi niya umano ang kanyang sarili at wala umano siyang itinatanggi sa kanyang ginawa. Si Annie umano ay isang kahanga-hanga at mabuting tao na kahit minsan ay hindi niya mapapantayan. Nakikita naman umano nila ang pagsisisi ni Raymond sa kanyang ginawa, ngunit hindi pa rin ito nagsalita tungkol sa dahilan kung bakit niya nagawa iyon. Natuwa naman ang pamilya ni Annie dahil mabibigyan na ng hustisya ang pagkamatay niya, ngunit hindi na daw kailanman maaalis ang pangungulila nila kay Annie.
While he certainly appeared remorseful, he didn't provide any answers. There were no answers given As to what caused him to do what he did.
Makalipas ang 2 taon ay muling in-interview ang ina ni Annie. Tinatanong siya tungkol sa kaso na isinampa niya sa Yale. Nais lang umano niya na mas higpitan ng Yale ang security para hindi na maulit ang nangyari kay Annie kaya niya ginawa iyon.
Do you hope that this suit is going to protect other women?
Yes, speaking for my daughter Annie Le, because I don't want nobody been like her because she died in vain, she died for nothing.
Ayon naman sa attorney ng Lace family, ay ang mga personal records ni Raymond ay sinadyang linisin o ayusin para walang makita na hindi maganda dito. Sinabi niya din na ang supervisor sa lab kung saan ito nagtatrabaho kasama ni Annie ay brother-in-law niya umano. Bukod doon, ay kapatid din umano ni Raymond ang isa pang supervisor.
I can confirm that his supervisor at the lab where he worked and where Annie Le was his brother-in-law, and also his sister was also a supervisor.
Ang kaso naman na isinampa ng pamilya Lace laban sa Yale ay nasettle noong 2016 sa halagang $3 million. Nakakalungkot lang ang pangyayaring ito dahil si Annie ay napatay sa lugar kung saan siya dapat safe. Ang building na ito ay napapalibutan ng mga CCTV camera at tanging mga empleyado lang at mga researcher ang maaaring makapasok. Ngunit nangyari pa rin ang hindi inaasahang krimen. Sa tingin mo, ano kaya ang dahilan ni Jonathan kung bakit niya nagawa ito kay Annie? Comment down below.